È gusto di fragola?
No.
Mi ricordo.
Menta. Okay.
No,
Good morning.
Ah,
Okay. <laughs> Yung anak ko nag-aaway. So, saan na tayo? Okay. Punta tayo dito sa salas. Ayan. Buongiorno. Ma, Liana, dove sei? So, okay. Good morning. Ayan. Ito muna tayo habang naghihintay ng oras dahil ah, si Liana na lang ang hatid namin sa school. Si Camila tapos na siya kahapon. Then may uwi silang mga activities nila para hindi nila ma-miss. Yung pagsusulat tsaka yung magbasa. Plus yung English subject na babasahin nila din. Ano. Nagbigay sila ng tatlong libro para yung activities nila pag ganitong bakasyon.
Ma, ma, guarda cosa.
Eh! Oh. No, ala siya, ala siya, ala siya.
Questo. Io poi non parlo, non parlo, di prima, ancora vai.
No, ah, quello lì, no, no, no. Vieni qua, vieni qua, mama. Okay, wait lang tayo.
Guys.
<laughs> So, nakabihis na siya. Ayan. Ako nakasuot ako ng medyo, ano, kasi nga may O T ako. Ayokong, ayokong nakaramdam ako ng malamig.
Possiamo giocare, dammi. Dammi.
So, ganito lang muna. Kasi kahapon pa ako may O T. So, then, hatid natin yung mga bata. Alis na kayo. Okay.
Ma, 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 ma,
Ayan, tabi yung baby. Okay. Lalabas na tayo. Kami? So, ayan, dito na tayo sa labas. Ihatid ko lang yung mga anak ko sa school. Sila na last day na niya ngayon. So, tinerminate ko na siya ngayong Biyernes. Sa katapusan pa sila. Kaso nga lang, tinerminate ko na siya. Hanggang ngayon, uh, this, tawag na dito, natulukan na ako. Um, June seven. Si Camila kahapon na. Kasi nga, ngayon sana, ngayon sanang last day of school nila. Pero may election, gagamitin yung school nila. So, ayan.
Labas na tayo. Dito sa gate.
Ma aspetta, aspetta, c'è la signora.
Nandiyan ni Bimbi. Baba, sisi, na siya, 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 siya. Uh, ganda ng panahon niya. Okay, ciao Bimbi.
Ciao. Ciao.
<laughs> Umagang umaga pinagalitan ko sila. Kakaloka. Pinagalitan ko sila kasi nga yung tali. Beta Bimbi. Okay. May dumaan kasi, may dumaan kasi nakakahiya pag nagsasalita tayo. So, ayan, may tawag ka dito. Uh, ah, naluloka na ako. Kasi nga kanina pinagalitan ko sila dahil nga naglalaro sila ng tali na may si eh
Ah, voglio togliere il cerchietto. Il grazie. Voglio togliere.
Lascia. Tieni, tieni così. Uh, may tali. Yung tali, pinag tawag ba dito? Pinaghihilaan ba? Eh, may parte siya na delikado. Eh, hindi sila nakinig. Kaya yon.
Ma diritto.
Sisi. Kaya, kita nyo naman yung, <laughs> yung panganay ko.
Non serve.
Medyo ano, lukot yung mukha. Bini ko kami.
Ma cos'è?
Basta di kura renday. Ayan. Tatakbuhan na sila. Kasi medyo ano dito sa kalsada. Maraming sasakyan. Diana, fermo anak.
Fermo.
Bye, di ba? <laughs> Pasok na siya sa paneteria. Cosa prendi Liana? Giorno? Beta! Aiuto. Bimbi! Oo, oh, chiuso. Bibi.
Italiana.
Sì, sabi. Dai, kiss mama, kiss mama. Kiss mo ni atin, kiss mo ni atin. Dai, kiss atin.
Vieni.
Tato ate. Saluta atin, dai. Andiamo. Kiss mo na atin akan. Boom. Dai, ciao baby. Fai brava ah. Boom. Lumabas na kami sa school ni Yana. <laughs> Hindi tayo pwedeng kumuha dun ng ano. So, ayan. Si kami na lang nang naiwan. Ayan. Balik na kami sa bahay para...
Andiamo lì.
No, yun ang portato niente. <laughs> Ito ang nakakaloka. Kapag may mga negosyo dito, yung mga
Coloca, caloca.
yung mga negosyo, yung mga bakery, bakery, yung mga, tawag na dito, mga negosyo ng mga laruan, ng mga <laughs> bata.
Caloca. Ma No, cosa vuol dire?
Kaya, sono, sono parola, sai, oh my God, così, non è, dai.
Cosa vuol dire celato?
Um, tawag dito, yung mga laruan. Buti, kaya hindi ako nagdadala ng bag ko kahit pitaka ko. <laughs> Para may rason ako na, na pag gusto nila mag, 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 tawag dito, magpabili, <laughs> wala akong dala-dala. So, ayan. Minsan ko lang sila binibilhan. Pero hindi yung <laughs> araw-araw, nakakaloka yun. Maubos ang pera. Ito yung manina na ako. Allora. Okay? Hmm, ayan. Napagalitan kanina. Eh, pwede kayo po buyo.
Eh.
Eccola! Pagalitan kanina.
Ti
Sen, balik na kami sa bahay para ano. Uh, magagawa na siya ng amor, ano facciamo giocare qua na? Ah, aspetta bibi, aspetta ni mama, aspetta ni mama.
Eh.
Ok, aspetta.
Corri, corri, corri.
Aspetta. Aspetta.
Corri, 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 corri.
Hola! Tatawid kami.
Eh.
Okay. Tumawid guys. So, ayan. Halika tayo dito. Okay. So, tawag dito.
Ah, che le mosche mangiano, mangiano la cacca dei cani.
No.
Non lo so perché.
Allora. So, ayan, nalito na ako yung sasabihin ko. Ah. So, ayan, balik na tayo sa bahay pala. Sa bahay. Kasi nga tumawid kami kanina, eh, nakakatakot yung <laughs> nag-vlog ka tapos tumatawid ka. So, ayan, pasok na tayo. Pasok. <laughs> Balik na tayo sa bahay para naman si Camila makapag-concentrate na siyang gumawa ng activities niya, yung mga homework, yung mga assignment niya, activities ngayon niya, ngayon sa bakasyon.
Ma perché devo fare tutta la pagina?
Ah, mura bakansa, no?
<laughs> Posso tenere io?
Okay. Ah, uh, then, ako naman.
Mm? Adesso oggi cuciniamo C P C.
Ayan.
<laughs> Safin safin.
Kita ni mama, kita ni tata dyan. Okay. So, pagkatapos ako naman, habang si Camila na gumagawa ng activities niya, ako naman, uh, tawag dito, lilinisin ko yung bintana, magbe-vetri ako. Kasi nga, ano na.
Ma sono stanca di camminare.
So then, pagkatapos, aspetta amore.
Sono stanca di camminare.
So then, after that, pagkatapos mag-compete ni Lian, ni Camila, oh, peta bibi. Bye. Pagkatapos mag-compete ni Camila, mag-assignment, yung mga activity niya, gagawa kami ng kutsinta pang merienda nila. So, ayan.
Mm.
So guys, thank you again. <laughs> Nakagawa naman ako ulit ng ano, another vlog. So, ayan. Thank you for always watching. See you again. Nane. See you again. <laughs> See you again. Bye-bye. Kasi bubuksan ko lang tong cancello. Okay. Bye-bye.